Kamusta ka na, kabayan? Ilang taon ka na bang nagtatrabaho sa abroad? Siguro, ilang Pasko na ang lumipas na malayo ka sa pamilya. Ilang birthday na ba ang hindi mo nasamahan ang anak mo? At ilang gabi kang umuuwi na pagod na pagod sa trabaho? Pero kahit ganon, kapag chinek mo ang ipon mo sa bangko ngayon, parang wala ka pa ring naipon. Ang masakit pa, parang hindi mo alam kung saan napunta ang pinaghirapan mo. Kung nakaka-relate ka dito, hindi ka nag-iisa. Maraming OFW ang natrap sa parehong cycle. Padala dito, bayad utang doon, gastos dito. Hanggang sa taon-taon, parang paikot-ikot lang. Kaya sa video na to, aalamin natin ang 5 fatal financial mistakes na ginagawa ng maraming OFW na nagiging dahilan kung bakit kahit 2025 na, wala ka pa ring ipon. At syempre, hindi lang natin ililista ang problema. Ituturo ko rin ang paraan para makaalpas ka sa cycle na to. Unang pagkakamali ng maraming OFW: walang solid na financial plan. Alam mo ba na ito ang pinaka-common na dahilan kung bakit kahit ilang taon ka na abroad, parang wala pa ring napupuntahan ng pera mo? Ganito ang paulit-ulit na pattern ng karamihan. Sweldo, remittance, gasto sa Pinas, ubos. Then, next month, repeat na naman. Parang hamster sa gulong. Tumatakbo ka ng tumatakbo, pero wala kang nararating. Maraming kabayan ang nakaasa sa bahala na mindset. Iniisip lang nila, basta't makakapagpadala ako kada buwan, okay na. Pero ito ang masakit na katotohanan. Walang direksyon ang pera mo. Hindi mo alam kung saan dapat mapunta. Kaya kahit lumipas ang 5 o 10 taon, wala ka pa rin naitatayong asset. Wala ka pa ring ipon na maipagmamalaki. Alam mo kung bakit delikado ito?
Kasi habang wala kang plano, tumatanda ka. At habang tumatanda ka, bumababa ang lakas at oportunidad mo para kumita. Darating ang panahon na gusto mo nang umuwi, pero wala ka pang naihahandang kinabukasan. Paano mo maaayos to? Una, gumawa ka ng 1 year, 5 year, at 10 year financial plan. Sa 1 year plan, ilista mo lahat ng utang na gusto mong bayaran. Ang goal mo sa unang taon, mag-umpisa sa malinis na slate. Sa 5-year plan, ilagay mo kung anong asset ang gusto mong mabili. Lupa, bahay, maliit na negosyo, o rental property. Sa 10-year plan, planuhin ang exit mo sa abroad. Dapat alam mo kung anong taon ka uuwi na hindi mo na kailangan bumalik pa. Huwag kang matakot mag-set ng timeline. Kasi kung wala kang klarong target, siguradong hindi ka makakaalis sa cycle ng padala, gastos, ubos. Tandaan mo, ang pera na walang plano, mabilis mawala. Pero ang pera na may direksyon, nagiging yaman. Pangalawang fatal mistake, patuloy na pag-utang kahit nasa abroad ka na. Alam mo ba na maraming OFW ang umaalis ng Pilipinas na may kasamang pasanin ng utang? May personal loan para sa placement fee, may credit card debt na hindi nabayaran, at minsan pati pamasahe o placement fee, utang din. At ito ang masakit. Pagdating sa abroad, imbis na bayaran mo na ang utang, nadadagdagan pa. Bakit? Kasi iniisip ng karamihan, malaki naman ang kita ko dito eh. Kaya kong bayaran yan. Pero ito ang katotohanan na ayaw tanggapin ng marami. Habang may utang ka, ang sweldo mo, hindi sa'yo. Lahat ng padala mo, parang dumadaan lang sa kamay mo na papunta sa bangko o sa pinagkakautangan mo. At kapag may emergency o biglang nawala ng trabaho, lalo kang lulubog sa utang. Ilang kwento na ba ang narinig natin ng kabayan na ilang taon na sa abroad, pero pag uwi, mas malaki pa ang utang kaysa ipon.
Ang mas masakit, hindi lang pera ang nawawala, pati peace of mind mo. Kasi kada sahod, halos buo napupunta sa bayarin. Ano ang dapat gawin? Una, i-prioritize ang debt repayment sa unang 1 o 2 taon mo sa abroad. Gawin mo itong main goal sa simula. Mas masarap magtrabaho kapag alam mong iyon na lahat ang kinikita mo. Pangalawa, iwasan mangutang para sa luho o padala. Kung hindi kaya ng cash flow mo, huwag mong bibilin. Tandaan, mas okay ang simpleng buhay pero walang stress sa utang. Pangatlo, huwag magpautang basta-basta. Lalo na sa kapwa OFW o kakilala sa Pilipinas, kapag hindi nakabayad, ikaw rin ang mai-stress at baka ikaw pa ang maipit sa pangungutang. Golden rule ng OFW. Kung gusto mong maging tunay na malaya sa abroad, unahin mong palayain ang sarili mo sa utang. Kasi kahit 10 o 20 taon ka pang mag-abroad, kung hindi mo makokontrol ang utang, uuwi ka pa rin na walang ipon. Pangatlo, sobra sa padala at luho. Maraming OFW nauubos ang pera sa gadgets, party, at kung ano-anong request ng pamilya. Siyempre, gusto nating pasayahin ang pamilya natin. Pero kung lagi kang padala ng padala kahit hindi kailangan, hindi ka na nakakapag-ipon para sa sarili mo. Ilang kwento na ang narinig ko. OFW na kada buwan, halos kalahati ng sweldo nasa online shopping ng pamilya. OFW na nagpapadala ng bagong phone taon-taon pero pag-uwi, wala man lang sariling bahay. Tip para maiwasan ito: gumawa ng monthly remittance budget. Set clear boundaries sa family. Ito lang ang kaya kong ipadala, pero iniipon ko pa para sa future natin. Tandaan, hindi selfish ang mag-ipon. Ito ang tunay na pagmamahal sa pamilya. Yung may maibabalik ka sa kanila long term. Hindi puro pasalubong ngayon, pero wala bukas.
Pang-apat, walang investment, puro ipon sa bangko. Maraming OFW ang masaya na sa idea na may savings account. Pero ang problema, maliit lang ang tubo sa bangko. Sa 2025, kahit may 100,000 pesos ka sa savings account, baka isang kape lang ang interes kada buwan. Samantalang, ang presyo ng bilihin pataas ng pataas. Ibig sabihin, lugi ka sa inflation. Ano ang solusyon? Simulan ng pag-aaral sa low-risk investments tulad ng Pag-ibig MP2, Unit Investment Trust Fund or UITF, Real Estate Investment Trust or REITs. Kung mas may alam ka na, pwede ka nang lumipat sa small business o rental property investment. Kahit maliit lang ang simula, ang mahalaga ay kumikita ang pera mo kahit natutulog ka. Yan ang sekreto ng totoong yaman. At ito ang pinakahuling fatal mistake. Walang exit plan. Alam mo bang maraming OFW ang umaasa sa forever abroad? Pero isipin mo, paano kung bigla kang nawala ng trabaho? Paano kung tumanda ka at di na makapagtrabaho uli abroad? Ang masakit, maraming kabayan ang umuwi ng wala man lang naitayong negosyo, bahay o retirement fund. Naging bayani ka para sa pamilya mo sa loob ng 10 hanggang 20 taon. Pero pag uwi mo, back to zero. Kaya importante ang exit plan. Mag-set ng target kung kailan ka uuwi for good. Magtabi ng retirement fund habang bata ka pa. At siguraduhin na pagdating ng araw na yon, hindi mo na kailangan bumalik sa abroad para mabuhay. Mga kabayan, ang pag-abroad ay sakripisyo. Pero dapat may kapalit. Huwag mong hayaang masayang ang pagod mo, lungkot mo, at mga taon na malayo sa pamilya. Kung iiwasan mo ang 5 fatal financial mistakes na ito, number 1, walang plan. Number 2, laging may utang. Number 3, sobra sa padala. Number 4, walang investment. Number 5, walang exit plan. Sigurado, darating ang araw na uuwi ka na hindi lang bilang bayani sa pamilya mo, kundi bilang financially free OFW.
Kung gusto mo pang matuto kung paano palaguin ang ipon mo at maging wais sa pera, i-like mo ang video na to. I-share mo sa kapwa OFW at mag-subscribe ka na sa The Brown Investor para sa mas marami pang financial tips na para sa'yo.